Nora Aunor, binigyan ng military salute ng isang miyembro ng Armed Forces of the Philippines sa ibinahaging video clip ni Nadia Montenegro. Isang Philippine flag ang inilagay sa kabaong ng national artist at superstar na si Nora Aunor bilang pagkilala sa kanyang mga kontribusyon sa bansa lalo na sa larangan ng sining. Caption ni Nadia kalakip ang video clip at larawan kung saan binigyan ng salute ang superstar na si Nora Aunor. Honors given to our national artist Miss Nora Aunor. Narito nga ang video clip na ibinahagi ni Nadia Montenegro. Bumisita ang aktres na si Nadia Montenegro sa burol ng yumaong superstar na si Nora Aunor sa The Chapels Heritage Park, Taguig ngayong Huwebes Santo, Abril labing-siyam. Caption ni Nadia sa kanyang Instagram post, "The only and only superstar."